Kung ano-ano ang mga kalamidad ang nangyayari ngayon sa China, di ba? Na ngayon po ay uh, marami pong mga nasirang <laughs> properties, no? Mga tao na nasaktan at na namatay. Ayun. Ang tanong po ng mga tao, yan na, yan na kaya yung karma nila kasi uh, nag-ano sila yung nang, nang-aapi <laughs> sila sa mga Pilipino. Ayan. Pero, siyempre po magtatanong tayo sa Lord, no? Yan. Sabi ko, ah, kailan ba to? Nung nag, kahapon lang to eh. Ah, tinanong ko ang Lord, ah, Dear Lord, sabi ko gano'n, Dear Lord, ah, may kinalaman po ba ang baha sa China sa kanilang ginagawang panggigipit sa Pilipinas, Lord? Sabi ko ganyan. Eh, kayo lang po ang magsalita sa akin. Siyempre, magsasalita, ah, magtatanong tayo sa Lord, no? Sabi niya, anak, eto, eto po ang sagot ng Lord. Ang nangyayari sa China ay bunga ng walang habas nilang pagsasamantala sa kalikasan at walang kinalaman sa kanilang kasalanan sa inyong mga Pilipino. Ayun. <laughs> Sila ay nakara- nakakaranas ng ganti ng kalikasan dahil sa kanilang pagsasamantala dito. Oh, so hindi dahil sa pangharas nila sa Pilipinas, no? Kundi dahil sa kanilang pagsasamantala sa kanilang kalikasan. Ano? Oo, yan. Ngayon, eh, ah, ganun po ba, Lord? Sabi ko ganyan. Basta po ba, po, di po ba, sabi niyo na kayo ang aming tagapagtanggol? Sabi ko ganun. At ipakikita po ninyo na kayo ang Diyos ng karagatan? Di po ba? Sabi niya, oo anak, makikita ng lahat sa buong mundo kung paano ko kayo ipagtatanggol. Wow! At kikilalanin nilang ako ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ah, sige po Lord, at nawa po, eh, tumigil na po sila sa panghaharas sa amin. Ayan. So, yun po yung ano, yung sinabi ng Lord, ano. Ah, sabi niya, um, oo anak, antabayanan ninyo ang aking gagawin upang ang China ay umalis na sa West Philippine Sea. Yun. Yun daw yung antabayanan natin, mga kababayan. <laughs> Yung gagawin ng Lord, ng God, para makaalis sila sa West Philippine Sea.
Antabayanan daw po natin. Yan, makita natin kung anong gagawin ng Lord. Amen po, no? So, ito po si Lola Madam, no? Kung hindi ko pa kayo, ano, subscriber, mag-subscribe na kayo! Ay, Lola Madam, like, share, subscribe. At sa TikTok, ako si Gloria Cagastian Villanueva. Mag-follow na rin kayo. Amen po. So, yun po yung ipanalangin natin, no? Uh, Siyempre, kawawa naman yung mga mamamayan ng China. Hindi, wala naman silang kinalaman sa <laughs> pinagagagawa nito mga Chinese Coast Guard na to sa Pilipinas. Di ba? Siyempre, may alam dun si Xi Jinping. <laughs> Di ba? Tapos ngayon eh, uh, so yun, basta tayo, ang, ang ating West Philippine Sea ay dapat nating uh, ipaglaban, panindigan na sa atin yan. Katulad ng ginagawa ng ating President Ferdinand Marcos Junior na we will not concede even one millimeter. <laughs> Gano'n kaliit yung millimeter na ano, na, na, na teritoryo natin. Yan. So, paglaban po natin yan. Huwag natin sabihin, ang laki-laki ng China, no? Lit-lit natin, bakit ang Diyos natin mas malaki kaysa China. Di ba? Yun. So, ito si Lola Madam nagsasabi sa inyo na kapag ang Diyos ang ating gabay, kaysa yan ang buhay. God bless everyone. Bye. Mm.